Samantala, sa ibang balita naman, suportado ng Piston Transport ang kahilingan ni Attorney Ernesto Francisco Jr. sa Korte Suprema na busisiin ang kontrata ng gobyerno at ng toll operator sa South Luzon Expressway. May hataw na balita si Benedict Galazan.
Naglunsad ng kilos protesta ang grupong Piston upang suportahan ang inihaing mosyon ng isang abogado sa Korte Suprema hinggil sa toll hike. Nagbanta rin ng grupo na magsasagawa pa sila ng sunod-sunod na kilos protesta upang harangin ang naturang toll increase. Kung hindi umano nila mapipigilan ang pagpapatupad ng toll hike, mapipilitan silang magtaas ng singil sa pasahe.
Nais po namin iparamdam yung aming pagkadismaya at disappointment dahil nalungkot kami na sa halip na yung interes ng taong bayan ang katigan ng ating Korte Suprema, eh ang kinatigan nila yung interes ng dayuhang investor.
Iginiit din ng grupong Piston na dapat ay isubsidize ng pamahalaan ang lahat ng mga expressway sa bansa. Marami umanong maaaring pagkuhanan ng pondo o sa conditional cash transfer upang hindi raw maipit ang mga motorista kapag may usapin kaugnay ng toll hike.
Nais namin bigyan diin na ang mga expressway ay dapat serbisyo, hindi dapat po ginagawang negosyo.
Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.